Ayun mga karabas, start na tayo magpalingas. Bisita kasi tayo. Iyaw-iyaw tayo. Jamming-jamming ba?
Babagal ng mga kaharabas si Igay kahit wala pang mga ka-team namin kasi gapura.
Yan na
Ilakad pa yan eh.
Lakad ata eh. Lakad.
Kasi ingit. Kailangan singit-singit talaga.
<laughs> Ayaw mo, wala ba ang mga kasama? Babagal na oh.
Pugnaw yan, pre. Pugnaw.
Ayan, hindi, hindi, si Rabas na yan. Dito tayo para ano, pagdating na, ayos na.
Good story talaga kita naman.
Abaw ah. Ihawak mo yan oh.
Natural. Papalingas na agad. Oh, ay na si Bag.
Si J, Dad, ba't di mo kasama?
Ha?
J.
Oh, mag-aalaga kay Ilis. Pwede yun. Gabi pa, te. Kawawa si Ilis.
Pagkagabi, di pwede.
Pero pag araw, di ba, ginasama ko?
Hello. Assalamualaikum. You know.
Yun oh.
Ha?
Damo ka.
Si Aishan. Eh, this is Sindel.
Yun oh.
Sabay. Wow!
Gray.
Gray, oh! Hey daw.
Hi, Gray.
Uh, hi. Hi ka na. Hello, guys.
Hi, guys.
Wala ah. Sabi niya, be, oh. Hello, guys.
Ay, ge. Long time.
Ah, bad-bad din yung mama.
Ay.
Long time no sige.
I'm here again, ah.
Bless.
Bless dun, bless dun. Takbo na siya agad.
Yeah, this is ano?
Freedom.
<laughs>
Freedom!
Freedom.
Yan mga kasi yan, kasi ko, muna yan si Tyron, baka tirahin ng tirahin si Tyron.
Kapit niya.
Tagal tayo din nagkita ah. Na?
Yan. Oh. Di, do, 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 do. Ito ang iusap natin. Oh.
O, play ka na. Sino ko, Peng?
Maya maya pa.
Mamaya sila. May kabardagulan.
Bay ni Chico.
Anak.
Chicken oh, Gray oh.
Ha?
Ito iba. Nandun yung mga luto na bag.
Wala pa sila. Nag, uh, mga karabas, ito pala, no? Kaya tayo may banding ngayon kasi may bisita tayo. Galing, uh, galing Qatar at Italy. Yeah. So, mga solid karabas natin yun. Mga taga We Loves. So, shout out sa We Loves, ano? So, si Ma'am Alice tsaka si Ma'am Nika. Mga ninang ni Dada at tsaka ni, ano, ni Shake Girl.
Hmm.
So, mga subscriber po natin sila. Uh, bumuo ng grupo. Tapos, naging talagang malapit. Kinuha na ninang nung mag-asawa. So, ngayon po, ang lapit nila dito. Talagang pangalawang punta na nila ngayon ni Ma'am, ano, ni Ma'am Alice.
So banding natin. Tapos plano is baka bukas sama natin sila sa ilog para ma-experience naman nila yung mga ginagawa natin. Ilan sa mga ginagawa natin. Ano. So ngayon mga karabas, ah, uh, may bisita tayo at willing na sumama sa ilog. Sinasama natin kasi nung mga nakaraang panahon, eh, hindi namin masyadong, ah, tawag dito, hindi namin napapagbigyan masyado kasi nga gusto namin ibigay yung honor doon sa nanalo natin ng uh, parapol natin ng one, nag one million subscribers tayo, ano, which is kay Sir Lester at kay Ma'am Swani. So, so natapos na yun sila. So sila yung kauna-unahan nating sinama na subscriber doon sa ilog, ano, para ma-experience ang ilan sa mga ginagawa natin. So ngayon naman, ah, uh, pwede na. So yung mga bisita natin dyan ng mga kaharabas na sobrang solid dyan na willing na gustong sumama sa atin minsan, eh pagbigyan natin pag kapag tama yung timing, kumbaga. Kapag yung uh, maganda yung timing natin dito. So sama natin yan. Alright, alright.
Pwede na pre.
Ano atin dyan? Ihaw-ihaw?
Ihaw na, ihaw.
Pwede na ihawin pre.
Digong?
Digong.
Uy! Uy, si Digong! Uy! Halos pare. Ay, kala ko pares pa silang damit eh. Kumusta ang pugi na yan? Ha? Ba, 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 ba. <laughs> Ba.
Hi ka, hi.
Hi.
Hi, Digong.
Hi.
Kumusta?
Digongski.
Parang mayat man.
Oh.
No? Apir nga tayo. Apir nga tayo, apir nga tayo.
Pero yan, marunong yan, pero yan.
Apir nga tayo, apir nga tayo. Apir nga tayo.
Aro, wala eh.
Abo, wala eh. Ano.
Yata.
Aro.
Payabang ka na ni Tito Cute mo. Ay, apir na tayo.
<laughs>
Kiss na lang. Kiss na lang. Kiss na lang, ha? Kiss, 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 kiss na lang.
Marunong kiss, oh, di, kiss mo.
Ang bango!
Aro! Wala eh.
Ang bango man.
<laughs>
May baby ay. Hmm.
Hindi mo dapat.
Ilang araw na siya sa inyo man?
Mag isang buwan na po.
Isang buwan na?
Gina, nag-wait lang po nakaraan, parang three weeks.
Ah. So yung mga karabas update. Si Digong ay dito yan nakatira kila ano? Kila Boy. Kila Boy Cute. Lola at lolo niya ang nag-aalaga dyan.
Nag-ano kasi, pasa ng ano, nanay.
Ga-module si Tintin eh, ga-module.
Opo.
Nag-aaral siya modular. Eh, kaya dyan muna si, dyan daw muna. Iniwan dyan kila ano? Kila Raymond, kila Boy Cute. Ano Gong? Kaya si Digong lagi dito yan.
Pogi ah!
Hmm.
May question mark na naman si Digong.
Oo, oo.
Oo. Ah, ano niya kanina? Ah.
Hmm?
Oh, yeah. Hindi na siya ano sa tao.
Monkey, monkey.
Yan. Lagi ka dito, Gong, para
Monkey.
Monkey!
lagi may kalaro si ano, Nico at saka si Gray.
Tito!
<laughs> Tahimik lang eh. Oh.
Ako'y tahimik lang sa umpisa. Baka mamaya sa umpisa ka lang tahimik ha.
<laughs>
Pag yan bumana.
Nung, nung, nung kinanta mo yan, may
Simulan yan ah.
Ah.
isang gariak doon, oh.
Sabay kasi kami!
<laughs> Ayan ah.
Pogi.
Kung nakita mo kanina ang Ala Teresa.
Kung nakita mo yung alas tres kayo na tarong, ang tawa talaga namin.
Bakit?
<laughs> Nakita ni Bagsing.
Malaki ang ano, nakaganon.
Abangan mo na lang sa vlog. Oo, oh, nakaganon talaga eh.
Hmm.
<laughs> Nakasing ni Dalaman yun, pabukas siya daw yun.
Oo. Oh. Apo!
<laughs> Bukas na daw yun kasi nakapusa siya ngayon eh. <laughs> Bukas na daw yun.
Ang dalawang ano, pagkating yung ala, ala tres.
Kaching-kaching.
Ala tres.
Inaano, malaya ako.
Ala tres mo.
Linis ang bukid.
Ala tres.
Saan?
Malaki.
Ay, bukas yun.
Bukas na yun.
Hindi yun.
Pakita mo kay Rox.
Ako, mainggit yan. Binta ko to sa'yo, oh.
Pangkasing.
Pangkasing.
five hundred oh.
Benta niya raw sa'yo five hundred.
Ito na yun.
Uy, tingin daw picture muna. Ya.
Hanap buhay muna.
Buhay.
Sabi ko na kid eh. Kaya nauna na ako eh.
Nag-upload na. Kita kaya.
Oo. Hindi, mas marami man yan sa'yo. C!
Si Grace, si Grace.
Kanta.
Sa puno. Gumagala.
Ha? Sama daw ikaw. Let's go! Let's go! Let's go!
Lalaban siya.
Ah, tara, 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 tara.
Game, game, game.
Para pumunta na dito yung mga wala dito. Mga karabas.
Ah, Tyron, pakita ka Tyron.
One. Let's go.
Letter Simon.
Ay, si.
Okay, laya ka na.
Letter C.
Galit niya, binyo.
Galit yan sa'yo.
Simangot siya ay.
Sige na, takbo na.
Para punta na dito yung mga wala pa dito. Post natin.
Buhay muna, kanya-kanya muna hanap buhay.
May, <laughs> may ayan, butas na yan.
Oh.
Yung baga.
Dito sa ilalim ang teknik dyan. Para hindi mo malaman.
Saan?
Uy, uy, uy.
Ayun! Mayroon pala eh. May, may nauna de. Ano pa?
Dali na kay Justin. Ay, grabe Justin.
Tatlo kayo. Gutom na.
Sarap.
Oh, ayun naman baba.
Iyaw na, iyaw na, iyaw.
At tayo magpa-picture na lang. Ayaw ni Black and white to.
Ang picture mga picture.
Ay, para na.
Uy, paano to? Bags, paano to, bags?
Bag gusto na ni ma'am oh.
Bye na. Lang, di ba? Ito na yun. One, two. Diba? Ano eh, sabi ni Digong, ginagamit pa ako ng dalawa na to.
Pangate.
Pangate.
Oh, ayan ang gupa.
Oh, iyaw na pre, yung pag-drugs mo. Iyaw na.
Ice cream, mani.
Wala pa screen.
Mamulog.
Laglag.
Dapat may sa ilalim na punta yung panlagay sa ilalim eh.
Nakita mo man? Ayun, ayun. Hintayin natin yung screen.
Malaki na dito doon. Tabi.
Wala, maliliit pa rin.
Lahat?
Ay, lusot niya malambot.
Lagyan?
Nga.
Laglag.
Laglag to.
Delikado.
Delikado. Kaya na yung screen.
Puro ano yan, puro sa tamawo yan.
May na pre, makaabot ka man doon pre.
Huwag masyado.
No.
Ah.
Napaypayan niya.
Aga pa.
Dali na naman si pre.
Mapugnaw yan.
<laughs>
Iba, iba pala ang lasa ng mamahalin ng na lumpia, no? Sarap. <laughs> Mamahalin na lumpia.
Yan na.
Alats!
Uy. Ano yan, Dad?
Sikin. Sikin. Sikin.
Barbecue.
Sikin barbecue.
Hindi mo ang luto, Dads, ha.
Poging-pogi talaga to.
Gagawa ni Raymond ng masarap na ano yan.
Sasawan.
Yeah. Ah, ah, ah. Yari yan kay Boy.
Isang salang ata ko ah.
Dalawang salang, Dads, para matagal.
Ay, gawin mo isang salang kay may lakad pa ako.
Ay, tama na yan,
Tama na yan.
<laughs> Bawi ah.
Tama na yan.
Sayang space.
Tama na, Dad! Tama na, Dad!
Sayang space, pre.
Ayun lang.
Huwag ka mag-alala, pre. Tatlong salang yan, pre.
Kakain ka na lang.
Mabilis yan.
Tatlong salang yan.
Nakalat na sa labas ay hindi ko na makapasok.
Ay, hindi ako yan.
Ah, wala, wala. Ebidensya.
Butas na.
Go.
Ayaw mo.
Eh, mo? Lumpia?
Ayaw.
Si kanila.
Mahihain.
Kita ba naman Monkey Boy?
Tahimik nga lang sa umpisa.
Eh, ano-anuhin mo na, hanap tayo gagamba.
Ha?
Damang.
Dadamang.
Kain ka, Tres. Ha?
Tateres.
Ha? Pang ano yung bags?
Pang gatong eh. Para sa You know, para doon.
Gatong saan? Hmm.
Saan ba? Quick, quick. Ah, oo nga. Tugtog.
Quick quick. Quick quick.
Quick yam.
Hindi pros na, bro.
Okay. Quick quick.
Quick quick.
Quick, quick.
Quick quick bugo. Kikiam.
Hindi tayo mag-start ah.
Kikiam. Ano yun?
Oo, oo, oo.
French fries.
Fishball.
French fries. Ay, hilaw pa to.
Squid ball. <laughs> Squid ball wrong. Squid ball. Squid ball.
Ito, Gray.
<laughs> Ako Squidward. Siya si SpongeBob. Boy cute.
Sponge cute yan.
Patawanin, patawanin mo siya.
Muntik ka tayong nalingat, pre ah. Muntik ka na ah.
Uy.
Or pre.
Sakto lang
Dalawa, pre. Dalawa, pre. Malibang tayo sa kwentuhan, pre ah.
Hindi, sakto lang.
Sakto lang pala, pre.
Sakto lang.
Hindi naman nasunog.
Kung nagtagal pa.
Ang tagal-tagal pang kwentuhan natin, pre. Kung sige ko kwento mo, pre. Nalibang tuloy ako.
Hindi ang bantay niyo dyan.
Oh, mainit.
Sakto lang.
Ayos. Sakto lang eh.
Oo.
Pre ah.
Ah.
Sabi niya kung anong lingwahe.
Right.
Hey, Dads?
Hmm? Isang biling pa.
Biling pa.
Oo. Yeah. Yan na!
Pre, oh.
Pina, pina, pina.
Ay, natin pre, nagmamadali si pre.
Ibaliktad natin eh. Ay, yan, yan.
Puging-pugi pa naman ngayon. Ah! Bagong gupit oh.
Ay,
Eh!
Mainit pre, kaya kaya ako lang magpasigaw pre, mainit eh.
kala niyo. Kaya nga eh.
<laughs>
Kahit ako rin.
Oh, sarap ba?
Oh, nagmamantika pre ah.
Yan talagang mm,
Mainit.
Tunay na nagmamantika pre oh.
viral na mamantika.
Mainit. Kabila naman kamay. Mainit na eh.
Uy!
Uy, muntik na maging ano
Hop!
Na.
ah. Muntik na maging alay yun ah.
Pangkamawugit sana yan. Okay.
Next, next, next.
Dads, may isa pa oh.
Saan? Yung sayang to oh.
Maliit.
Pre, saan pa to pre oh.
Sayang yan.
Saan?
Hinanap ni Kay Kay nalaglag. Nalaglag niya.
Hmm.
Pre, meron dito pre. Nilagay ni Daddy di. Yun.
Ayun. Ito naman na kay malinggit. Sunog man? Sunog.
Hmm, sarap.
Basta. Ha? Uling?
Isang isda bong, isang bangus.
Bangos? Hmm?
Ba't yung bong?
Basta bangos.
Palawit ka na po, haba na ng, ano, long, haba na ng long hair mo. Ah.
Sobra-sobra na, you know.
Hmm.
Daw mga sandaan piraso siguro na.
Hindi na kailangan ng dragon ano eh. Dragon hat.
Hindi mo lang ginasot ang dragon hat ma.
Mga karabas kanina si Digong, napakatahimik. Wala talaga, wala talagang kibo-kibo. Maisipan kong tanungin kung saan si papa mo? Hmm? I-react siya agad. Hmm? Tapos turo-turo ko saan. Hmm? Saan papa mo? Ha? Saan si papa mo? Ha? Hmm, ganyan, puro ganyan. Sagot niya. Saan? Doon. Ikaw nga. Doon. Wala mo. <laughs> Doon. Saan papa mo? Doon. Doon. Saan papa mo? Doon. Ayaw pababa. <laughs> Palit-palit kami doon pag nang sino nangawit. Sa iba naman. <laughs>
Meron pa babae na ako.
Hmm? Diyan pa sila. Andiyan pala sila. Andiyan pala, oh.
Hindi pala mga...
Pangpatong lang.
Uy! Shoot ba?
Yun na si ano.
Ayan ah. Hello po.
Hello!
Maganda pa kayo sa gabi.
Yali! Kamusta?
Diyan na, diyan na si Digong.
Sige ko.
Diyan si Digong. Ja! Ay! Thank you very much. Wala lang plastic, wala akong mahanap eh. Sige. I-try mo lang mamaya yung balot-balot mo sa
Hello! Magandang gabi!
Magpatahi ka kasi.
Piyesta talaga ah.
Meet Digong!
Hinihintay pa namin yung lechong baboy eh.
Mm. Bukas yun.
Digong! <laughs>
Isang kilo, four hundred eighty-five.
Ito na yung ano.
Yeah. Ayaw, ayaw pababa.
Ayan. Ayaw?
Mm.
Nako.
Wala palang pa ito eh. Ayaw pababa.
Meron pa.
Palit-palit kami kung sino, kung mga wet. Palit.
Ay, ang kuya dala man. Sino ka bibili ng ano? Soft drinks nyo daw.
Ng alak. Ayan si kami.
Baba ka? Laro ka dyan, play ka. Play ka sa kanila.
Para makapamili ako ng ursos.
Play ka doon.
Oh, ere.
Wala pa pala to. Ay, play ka doon.
Ay, wala. Totoo yan, totoo yan.
Play doon.
Totoo ba?
Ayan, ay swerte.
Eh?
Bong, dali, Bong!
Hmm?
Gabay ganun eh.
Wala.
Pampaw.
Ursus mo, pang ursus.
Mga karabas, may bibili kami ni Papa Pio. Anong bili natin, Papa Pio?
Pampa, ano?
Soft drink na.
Panguso. <laughs>
Papanguso.
Bibili soft drinks?
Yun, lumakas na ang lights. Nakita na.
Amin na to si Digong.
Ayaw na magbaba.
Yeah.
Si Bugs.
Bilhin natin agad ah.
Bugs!
Mabilis ang bilis.
Start na to, Bugs!
Bugs, magalipan tayong spaceship mo, Bugs.
Init na to, Bugs!
Yan dito, labanan yan. Pag kahit tulo eh.
Kaya ako na lang mag...
Bilisan niyo po, ha? Babe, may palaka! Dali! Oh, ayaw! Ayaw! Ay, laki!
Sige, laki, dakuin mo. Dakuin mo, ihawin natin.
Lagyan natin ng mantika, mga karabas, at si Bugs na busy.
Sige, dali. Sige, dakuin mo.
Ano una?
You know, yung ano, French, French fries.
First spice.
Hindi oh.
Ay, tapang daw yun.
Digong oh.
Tapang-tapang
Sure ka, French fries? Sige.
Kikiam.
Kikiam agad.
Kikiam eh. Palaka.
Panghuli na yung french fries.
Palaka, abulin mo yung palaka.
Ayaw na magbaba.
Wala palang paa yan.
Walang paa yan.
Ay, walang paa.
Nawalan.
Wala yung paa ba?
Uy, full moon pa rin.
Palaka.
Ano ang buwan?
Oo.
Na. Ano na siya, confident na dito.
Oh. Kaya na, sabi namin, saan si papa mo?
Thank you. Ali, mare.
Palaka, ubulin natin. Ubulin natin palaka. Lutuin natin yon.
Ayos lang.
Lutuin natin. Luto. Wala na eh. Hey, gusto mo palang lutuin yun, sayang. Kawala tuloy.
Yan ang trend daw na ayaw sabayan ng
Oh. Baka na, play ka dun. Play ka dun.
Sabi ko lang yun.
Hmm.
Ito, pre, oh, yung mga ano, pre, oh, yung mga bawang sibuyas mo, pre, oh.
Mamaya na yan. Iyan mo muna, balik-baliktad. Ah, tapon pala.
Bawang, ano ba bawang sibuyas?
Bawang.
Hmm.
Bawang sibuyas. Ano yung binili natin, ah. Oo. Paborito rin ni Iga yan, eh. Pinasama sa akin, eh.
Hmm. Hmm.
Saan, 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 dad, saan? Sarap yan.
Isama talaga yan.
Hmm.
Kahit yan lang yung akin, okay, masaya na ako dyan.
Hmm.
Pagkatawanan mo yan, pre, mamaya. <laughs>
Gapadayaw na naman.
Tapos mo ito, pre, ito, pre.
Ilaw po yan.
<laughs>
Pagkatawanan mo mamaya, pre, ha.
Sige, walang problema yan.
Nakabidyo to pre ay.
Oo, oh, na.
Video yan, pre, ha.
Itong kay, kay Pungloy, oh, nakablog gabi yun. <laughs> Babi man.
Gabi.
<laughs> Nakablog gabi yun.
Testing.
Dito man.
Yan na.
Lipat ko lang to.
Wala pa. May may pa.
Lipat ko lang saglit.
Yun, kumuha si cute boy ng ano mga karabas. Saging.
Paborito, saba.
So ayoko nga tibain. Sayang ang dahon.
Ha? Sayang no?
Wala akong makapitan dito paggalaw.
Ano? <laughs>
Dito oh. Ayan natin yung mga french fries mga karabas para sa mga ano, kids. Kilo.
Paso pala yan no.
Sarap yan. Para yung mga kids natin makakain na ng fries.
Bu! Lumpia!
Laki na ng prutas, brad, oh. Laki na ng prutas, oh.
Naku po.
Abaw.
Saduan niyo yan! Wala pa nga tayo start ay.
Mmm, yummers. Ito luto na ito, nauna to eh. Come on, challenge. Subo agad.
Kainin agad.
Subo agad.
Dalok talaga, dalok. <laughs>
May laman bang lumpia ang buhangan.
Hindi mapasok eh.
Minumpia ka mo kay Tapang.
<laughs>
Wala ah.
Yun ang gusto kong mangyari sa kanila.
Okay.
Kay Tyron pala.
Ah, wala na.
<laughs> Kay Tyron pala.
Wala na, wala, wala na, be.
Wala na, wah.
Ah, pre.
Yung ating chicken, mga karabas. Mang Inasal. Ay, Mang Inasar pala.
Mang Inasar.
Mang Inasar.
Maasar ka sa sarap.
<laughs> Maasar ka sarap. Paano yung asar ko, Igay?
Eh.
Init mo, grabe.
Pugi pa rin kahit nasar na eh.
Uy.
Si Bugs lang gusto ko manggigil. Manggigil, Bugs.
Mamaya.
Bugs, ang gigil naman dyan, Bugs.
Gigil baga ako mamaya.
Ang gigil. Ang gigil, Bugs.
Mamaya baga, gigilang ko mamaya.
Sobra daw, inuna namin yung price. Ah, oo. Hmm. Ayaw mo to? Ay! Ayaw!
Mon!
Busog, busog siguro to. Ayaw mo? Ayaw mo to?
Go down. Nasa usawan pa mo, Bugs.
Ako mukha
Nalaglag.
Maasar ka sa sarap.
Mhm.